Hello mga kasari, so meron nagtanong sa akin kung sulit ba yung kinuha kong ref, freezer para sa mga yelo natin. Kumuha kasi ako ng ref na hulugan. So meron tayong binabayaran dyan na monthly na 2,556. Tapos araw-araw lang din akong gumagawa. Sa may gilid, malaki kasi to. Sa may gilid, meron akong pwede ko siyang lagyan ng mga soft drinks. Sa ilalim, dun ko nilalagay yung soft drinks na malalaki o kaya Red Horse, ganyan. So, nililista ko, nakahiwalay siya daily yung, ang tawag dyan, nakahiwalay daily yung benta ng yelo. Tapos, nililista ko siya tuwing gabi. So, ito, dito siya nakalagay. Dito nakalagay yung benta. Tapos, ito yung ating ref. Ayan siya. So, sa gilid, pwede ako maglagay. Ngayon, wala siyang stock. Puro yelo yung ginagawa ko sa kanya. Nagpo-focus ako sa kanya, sa paggawa ng yelo kasi mas maliit lang kasi yung puhunan doon at kailangan mo lang ng gumawa ng gumawa talaga. Sayang din kasi yung income na yon. So, doon ako mas nagpo-focus kaysa sa frozen na kailangan mo munang mamuhunan ng medyo malaki. Tapos mai-stock siya ng ilang ano, ganun. So, kailangan natin na doon muna tayo sa mas mabilis. So, ngayon kasi daming naghahanap ng yelo. Madalang pa yung yelo na yan dahil nandito ako sa sulok eh. Sulok kasi itong ano namin, hindi masyadong matao. Ayan, ganyan ang status dito sa lugar namin. So, what more kung nandoon ka pa sa labas, sa may kanto, di ba? So, kaya, tsaka meron din pala nagsabi sa akin, may nagtanong din kung ano bang mas maganda, kung yung chest freezer daw ba, or itong upright. Kasi ang chest freezer kasi, yun kasi sana yung kukunin ko nung una, kaya lang, matagal daw palang lumamig yun kapag dikit-dikit. Siyempre, isang ganun lang siya, isang box, tapos lalagyan mo lang siya ng yelo, ganun. So, parang mas okay siya sa, mas okay lang yun kapag lalagyan, istakan mo lang siya mismo ng half froze na, na matigas na talaga siya. Pwede yun. Pero pag magpapatigas ka lagi ng, kailangan mo ng yelo or ice candy, upright yung mas maganda, tsaka mas madaling linisin. At tsaka, yung space saver siya kasi pataas lang siya eh, di ba? Tapos konting space lang yung kailangan niya, hindi katulad sa may chest freezer. I-ano mo pa siya, iaangat mo yung takip. So, hindi yung ibabaw, hindi mo siya pwedeng mapaglagyan. So, yun yung mga ano sa kanya. Tapos, bali yun nga, ang naging income natin this April is 2,430, 2,430. So, pambayad na natin yun ng Ng ref. Then, pag natapos ng bayaran yan, yung 2,400 na yon magiging pambayad na siya ng kuryente natin. So, malaki, malaki yung ano. Kasi per day, kailangan ko lang makabenta ng 88 pesos na yelo. Pesos ha, pesos. Para mabuo ko yung 2,500 na kailangan kong buuin. So, sa may kuryente naman, sa ngayon, hindi pa ako nagbabayad. Dahil masyadong malaki pa yon. Pero, pag inverter kasi yung kinuha ninyo, ano, okay, mas okay siya, hindi siya mataas sa kuryente. Tapos, ang kagandahan sa kanya, kailangan mo lang gumawa ng gumawa talaga ng yelo. Ang advice ko lang, kung gusto niyo kumuha ng freezer, wag na kayo sa second hand. Kuha na kayo ng brand new. Kung total, huhulugan nyo rin naman, ganun. Tapos, maging masipag lang kayong gumawa ng yelo para hindi siya, para laging may laman, lagi kayong may maibebenta. Lalo kahit tag-ulan, gusto pa rin talaga ng yelo, ganyan. Kaya pinag-isipan ko noon kung kukunin ko yung ganyan ng buong freezer or yung may taas, yung two-door. Kasi sa two-door, kasi konti lang may yelo malalagay mo dun eh. So yun, naisip kong ganyan. So, tama naman yung desisyon ko dahil nakuha ko yung expected ko talaga na ano, kasi yan talaga yung gusto ko eh. Yung mas marami akong magagawang yelo tsaka ice candy. Marami siyang mapaglalagyan. So, yun yung mga naghahanap sa inyo or may gusto sa inyo na or nagdadalawang isip na kumuha ng chest freezer, kumuha na kayo. Kasi, pero brand new na ang kunin ninyo para tumagal. Kasi ang inverter daw, ang inverter kapag umpisa, syempre, ayan pa siya, okay pa siya, ganun. Pero habang tumatagal daw, parang medyo nagiging ano yung pagiging inverter niya. Parang medyo nakakataas din ng kuryente. Hindi ko alam kung totoo. Pero yun lang yung sinabi sa akin. Kaya mapapakinabangan nyo naman eh. Tsaka kumikita naman siya. Hindi naman siya na-stock lang, na ibinili mo na stock lang. Eh, tumutubo rin naman kasi siya. So, okay lang na kumuha tayo ng ganon. Kapag gagamitin naman natin siya sa business, okay lang naman na mag-invest tayo kasi tumutubo naman siya eh. So, hindi siya ano, liability. Ano tagal mo yung tawag doon? Hindi siya liability na hindi tumutubo. Ganun. So, yun yung mga may gusto na kumuha ng mga freezer or undecided pa. Wag na kayo sa chest. Sa chest freezer kayo kung ang ilalagay ninyo is mga frozen na. Pero kapag magpapatigas kayo ng mga yelo, ng mga hindi pa matigas, mga frozen, ganito ang kunin ninyo yung upright kasi mas mabilis siyang tumigas. So, yun lang.